Ayan, ayan ang ulam ko ngayon, ha, itlog. Itlog ang ulam natin ngayon. Kasi galing ako sa, sa hospital eh. Hindi ako nakaano ng ano, nakapagluto ng ulam. Kakauwi ko lang kasi galing hospital. Ayan. Ayan ang ulam ko ngayon. Itlog ang ulam ni Fred ngayon. Bali, uh, apat na itlog yan. Yung dalawa. Meron pang isa. O, ayan po ulam natin ngayon. Pritong itlog, tsaka itlog na maalat, tsaka yung natira kong isda, yung sinaing ngayon. Ayan ang ulam ko ngayon. Wala kasi, hindi ako nakapagluto kasi ngayon dahil pumunta ako ng hospital. Ayan po.